Iginiit ng abogado ni Atong Ang na inosente ang kanyang kliyente sa isyu ng may nangyayaring umanong suhulan para umatras ang kaanak ng mga nawawalang sabungero sa paghahabol sa mga dawit sa kaso. Si Margot Gonzales magbabalita.
Ako at
Hindi umano si Atong Ang kundi si Julie Patidongan o alias Totoy ang nasa likod ng isyu ng suhulan sa kaanak ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa abogado ni Atong Ang, hindi naman akusado sa naunang kaso ang kanyang kliyente para manuhol ito. Ang alam daw nila ay ngayon pa lang nagsisimula ang investigasyon ng Department of Justice laban kay Atong Ang at wala pang naisasampang kaso laban dito upang manuhol sila para sa recantation. Saad ng abogado, si Julie Patidongan ang nasa likod ng ariglohan dahil ito ang pangunahing akusado sa kaso at nanganganib na ito'y muling maibalik sa preso. At kapag daw nangyari iyon, ay mababaliwala ang aplikasyon ni Patidongan para maging state witness sa mga reklamo laban kay Ang.
Nung nakita ko kung sino yung nagrereklamo na sinusuhulan, nakita ko ay isang Pilarta. Yun nung Pilarta, yun ang complainant sa isang kaso na nakapending po sa RTC of Manila na ang akusado po doon ay hindi si Mr. Ang. Ang akusado po doon ay si Julie Patidongan at kanyang mga kasamahan. Kaya nagtataka ho ako na nung ibanggit sa news na ito daw ay ibinibintang kay Mr. Ang. Sabi ko, paano ibibintang kay Mr. Ang isang bagay na hindi naman siya ang akusado doon sa kaso na inaareglo? Sa totoo lang, ang kaso na yon ay kung sino man ay may motibo na mag-areglo ng kaso yon, yun dapat ay yung mga akusado. Walang iba yun kung hindi si Julie Patidongan. At bakit siya mangangahas na subukan i-areglo yun? Dahil dun sa kasong yun, nakabingit yung kanyang bail. Dahil dun sa kaso na yun, hindi pinagbigyan yung bail niya at ni-reverse ng Court of Appeals. Kaya dun siya natatakot ngayon na kung hindi nila mapabaliktad yung ruling ng Court of Appeals, babalik sa preso ito yung si Julie Patidongan.
Matatandaan na ayon sa DOJ, sinubukang suhulan si Jaja, ang common law wife ng nawawalang sabungero na si John Inonog na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos para ito ay umatras sa demanda. Sa mga reklamong inihain kay Ang sa DOJ, isa rin si Jaja sa mga complainant ngayon. Hirit nito, hindi sila aatras kapalit ng pera.
Sana tigilan na po nila kami kasi yung grupo po namin is talagang diretso yung tinatahak na gusto namin is hustisya pa, simula pa lang po ng umpisa. Kaya po kami nandito. So kahit ano pong i-offer nila, kahit anong ibigay nila sa amin, hindi po namin iiurong yung kaso. Talagang gusto po namin is justice.
Ang claims ng kampo ni Atong Ang binara naman ng kampo ni Patidongan.
That is very impossible na yung kliyente ko yung magbabribe ng kaso na yon. Dahil alam naman natin na hindi talaga siya yung mastermind doon.
In fact, inabogaduhan siya sa kaso ngayon ng lawyers coming from Mr. Charlie Atong Ang. So what does it mean? What does it imply? So logically, kaya nyo na i-assess yun.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.